Okay mga kabingbing, ang taga-Basakan mga kabingbing namula na oh. Nakalaag diri sa Hapitanan Beach.
Piso ba kay mangulungan ba?
Oh. Tanawa lagi ni gani ani man diri sa Hapitanan Beach, nakahapit man. Nahubog man. Oh. Si Tatay. Jok jok.
Dili, eighteen anyos pa man na.
Ay saba, ay saba. Ay saba nga nineteen years old pa siya. Ikaw sa Hindi na ako kay saba sa YouTube nga nineteen ni nineteen years old pa siya. Ay saba. Oh. nineteen years old.
Ay gatay kakuha lagi niyang isa ra man nakabuo.
May birthday pa siya, sinibi pa siya.
Oh, nakalaag diri oh.
Sinibi pa siya. Inom rin yung tubig.
Kay mga kabingbing, morning update sa tong kuan karon.
Sa kalibutan.
Medyo na gid sila na, nabusog na nabusog nga medyo hubog gamay pero busog busog yun. <laughs> Salamat din sa sponsor nga giha uh, imbitar mi ni Manang Miling dire mga kabingbing. Ah, yang bata ani ni Papa Kuli. Yang bata. Ah, salamat kayo. Ah, lingaw-lingaw ta dire nakalaag ta. Na-enjoy mi akong mga sakop na enjoy nakalaag diri sa Hapitanan Beach. Ah, salamat kayo. Manang Miling. Salamat.
Wala ko'y kwarta.
God bless you. Update na lang. Salamat.